Kasama natin si Julia ng Julia Clarete and of course, and the boys at the back. Alright. So how are you feeling? Okay naman? Eh, ikaw pa ba kakabahan?
Hindi ako kinakabahan dahil sa harap ako ng mga tao. Kinakaba- kinakabahan ako baka mali yung sagot ko. <laughs>
Di alam, ito sa Family Feud, ito yung walang maling sagot. Di ba?
Mm-hmm.
Basta kung ano talaga yung pumasok sa unang pumasok, most likely yun ay tama. At kanina nakita naman natin, panalo na kayo.
Oh, sige. Oh, ang galing nga eh, kakatuwa.
Ano ba? Nanalo na kayo ng one hundred thousand pesos. Ang gusto lang natin ngayon ay gawing two hundred thousand ang inyong mapapanalunan. So, uh, bukod doon, may twenty thousand din ang napili niyong charity. Ano bang napili ninyo?
Napili naming charities, Biyaya Animal Sanctuary. They also, they don't just look after dogs and cats. They spay them, they neuter them para safe at hygienic yung mga animals. At saka, meron din silang yung libingan ng mga fur babies natin. So,
Ayan. So, sa Biyaya Animal Sanctuary, so maka, makatatanggap po kayo ng twenty thousand mula sa ating winning team.
yes, run by Rina Ortiz.
Kaya good luck po sa kanila habang si Von ay nasa waiting area. Ituloy na natin sa Fast Money.
Okay.
Bigyan niyo po ako ng twenty seconds. Ito na. Ano ang karaniwang inuutos ni Mister kay Missus? Go.
Pakiluto ito.
Favorite mong part ng balot?
Sabaw.
Kung late ka na, hindi mo ito magagawa sa umaga.
Maligo.
Sa anong age nakakahiya ng humingi ng pera sa parents?
thirty-two.
Bukod sa rose, bulaklak na ibinibigay kapag may okasyon. Let's go, Julia. Tingnan natin ilang points na nakuha mo. So, karaniwang inuutos ni Mister kay Missus Iluto mo nga ako ng uh, noodles. Uh, cup noodles.
Mm.
Oh, di ba?
Pwede, oo.
Ang sabi ng survey dyan ay, wow, nice one.
Okay.
Favorite mong part ng balot, yung sabaw.
Sabaw.
Marami yan, yung unang hinihigop. Lalagyan mo pa ng suka at konti asin.
Tama.
Nako po.
Yon mismo.
Sabi ng survey ay fourteen points.
Okay.
Kung late ka na, hindi mo na magagawa sa umaga, maligo. Ang sabi ng survey ay, uy, bakit ba?
Ah, baba. Pero okay na rin. At least it's there.
Anyway, nakakahiya na humingi ng pera sa parents sa ganitong edad. Sabi mo ay thirty-two. Very specific, eh? thirty-two, ah. Sabi ng survey, why?
Ah!
Wala. And of course, yung huli, bukod sa rose, bulaklak na ibinibigay kapag may okasyon, di natin naabutan. So anyway, fifty-five points, Julia, not bad.
Not bad. Thank you.
Not bad, not bad.
Okay.
Balik tayo.
Thanks, Doug.
Let's welcome back Von. Paring Von, paring Von. Okay. So, kamusta? Okay ba?
Ah, medyo kinakabahan.
So bago tayo magsimula, may gusto ka bang uh, batiin? Shout out to anyone?
Ah, shout out sa lahat. <laughs>
<laughs> Yan. Alam niyo na kung sino kayo. Basta kayong lahat.
Oo.
Lahat kayo. Lahat kayo ay magbibigay ng good luck kay Von kasi kailangan niya yan. one hundred forty-five points po ang hahabulin niya. Makikita na po ng mga viewers ngayon ang sagot ni Julia. Bigyan niyo po ako ng twenty-five seconds at mag-uumpisa na kami. Good luck, paring Von.
Ano karaniwang inuutos ni Mister kay Missus? Go.
Ah, maghugas sa pinggan.
Favorite mong part ng balot?
Ah, sabaw. U, ah, yung sisiw.
Kung late ka na, hindi mo na ito magagawa sa umaga.
Maligo. Ah, kumain.
Sa anong age nakakahiya na humingi ng pera sa magulang?
Ah, eighteen.
Bukod sa rose, bulaklak na ibinibigay kapag may okasyon. Bulaklak na binibigay bukod sa rose.
Ah, bouquet.
Let's go, Bon. Go. Kakaalaman na. Bukod sa rose, bulaklak na binibigay kapag may okasyon, ang sagot mo ay bouquet. Ang sabi ng survey ay, whoop. Ang sagot sa survey, ha, maniwala kayo sa hindi, sunflower. Sunflower. Ang number two, tulips. Uh, number three, sampagita. <laughs> Anyway, sa anong age nakakahiya humingi ng pera sa parents? Sabi mo eighteen. Ang sabi ng survey natin, meron. Pero ang top answer natin ay twenty-five. twenty-five years old. So kung late ka na, hindi mo na magagawa sa umaga, sabi mo ay kumain. Ang sabi ng survey, top answer!
Yun.
Top answer tayo dyan, Brad! Favorite mong part ng balot, sabi mo, sisiw? Ang sabi ng survey, top answer na naman tayo, Brad! forty-eight to go.
forty-eight.
Karaniwang inuutos ni Mister kay Missus Sabi mo'y, maghugas ng pinggan. Ang sabi ng survey, po, magluto ang top answer. Nakuha ni Julia. Anyway, congratulations pa rin. Nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos. Let's welcome back Over October. Ito na. Ayos. Babalik tayo, ha? Babalik tayo. So at least, parang warm up lang to.
Practice pa lang yun.
Warm up lang. Yeah, good luck, good luck. And of course, gusto lang natin sabihin na more power sa inyong musika. I'm sure marami kayong nai-inspire, marami kayong napapasayang tao. Just carry on. Kaya mabuhay talaga ang O P M. Di ba, Julia? Muli, maraming salamat sa ating mahuhusay na Pinoy bands na kasama dito ngayon. Umpisa pa lang po ng taon. Pero pa- sobrang punong-puno po ng gimmick at saya ang lahat po ng episodes natin this twenty twenty-five. Kaya, kapuso, saan ka pa? <laughs> Saan ka pa? Maraming salamat po. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.